Punta na naman po tayo sa church. Have a good day. Ka-blessful. Mamayang gabi ay bagong taon na po. Happy New Year! Dadaan po kami dito sa bayan. Papunta po ng San Manuel. Bayan ng Santa Maria, papunta po ng San Manuel. Doon po kami mag-church. So, isang linggo na lang at ako na po ay pabalik po ng Hong Kong. Sabi nga nila, back to reality.